Mariing nilinaw ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior na walang kumpirmadong report na natatanggap ang pambansang pulisya kung nakapag-imbestiga na ang International Criminal Court o I C C sa drug war ng Pilipinas. Itong mariing pahayag ni General Acorda matapos sabihin ni dating Senador Antonio Trillanes na mayroon daw siyang inside information na natapos na ng I C C ang kanilang investigasyon nang makapasok sa Pilipinas noong nakalipas na buwan ng Disyembre. Una na ring sinabi ng opisyal na laging nakamonitor dito ang P N P. Patuloy din ani ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Department of Justice tungkol dito. Giit ng general, patuloy na umiiral ang hustisya sa ating bansa. Ayaw na ring sagutin ni General Acorda ang tanong kung paano ipatutupad sakaling maglabas ng warrant of arrest dahil usapin aniya ito na kailangang ikonsulta sa mas nakakataas. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.